So good evening, good evening. Okay, sound check one two three. Sound check. Andito tayo sa panibagong uh, yugto ng ating pagbablog. Another night, another episode, another ano tayo, no? So kasalukuyang ay naghilot yung aking may bahay dyan sa may looban dyan. Hmm, hindi man kasya yung ating ano, motor lang ang pwedeng pumasok dyan. So nandito lang tayo sa harap ng simbahan. Ah, yan oh. Yung kanilang eh, Iglesia Filipina Independente. Yon. So okay. So nandito tayo sa Barangay Parang. Uh-huh. So yan ay palabas. Okay. Ari naman ay papasok. Oh, walang makikita ay gabi. Oh, papasok yan dyan. Yan. Yan yung bahay ng uh, pinsan ko. Second cousin. Ah, may tricycle pa. Oh, nasa abroad ang may-ari nito. Yung may ilaw na yan dyan. So, nagbuhay abroad. Uh-huh. So, yan. Kasama natin sa buhay, sa mga hanap buhay, itong ating uh, T V S King, new T V S King. Ah. Yan. Ah. Napakaganda. So, baka matuloy kami bukas ng ano, ng pagpunta sa, pupunta kami ng Tandag City. Ayan. So, antabayanan nyo lagi mga ka biyaheros yung ating mga paglalakbay gamit ang ating new T V S King. So, linis-linis din. Okay. <clears throat> Yan o. Alinisan natin kay madumi. Uh-huh. Thank you nga pala sa mga taong nagsubaybay sa ating mga simple vlogs, no? Maraming salamat po sa inyo at patuloy niyong sinusuportahan yung aking maliit na programa, Alfred Ohao T V Vlogs. Mm.
Hmm. Yan. Tanggalan natin ng ano kay umulan kasi mga kabiyaheros. Oo. Ganun talaga ang sasakyan, nadudumihan. Pero ka- kailangan matagtag natin yung mga buhangin. Kaya nakakaano din yan sa flooring ng sasakyan. Mm. Mm. Mm-hmm. Ah, punas-punas lang ng kaunti. Kaunti lang kay ah, mahalaga, importante. Tapos yung kabilang side. Mm. So makakarating na naman ito bukas ng Tandag City. Update ko na lang kayo kung kami ay matuloy bukas. Ha? Magpapabideo ako sa aking <clears throat> asawa o kaya sa anak ko para yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So yan yung mga dumi oh. So kanina nagpabayo ako ng ano, palay, iyon. Kaya may mga dumi talagang upa kung tawagon diri sa lugar. Darak. Darak naman sa ano. Para laging pogi. Kailangan linisan. Mm. Mm-hmm. Okay, maraming thank you sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating maliit na programa, Alfred Ohao T V Vlogs. Yan, ginabi sa mga paghanap buhay. Ganon talaga ang buhay. Parang life. Circle of life. Bye-bye, God bless, and to God be the glory. <clears throat>